smile kay videohan, smile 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 din smile smile sabay si Amber smile Amber

nag una ka. Mm. Na, wow, oh, very good. Nasaya ko na si Daniel. May oh. tarong ako. Na, oh, punit. Hinay, hinay lang. Then sa left. Oh, hinay lang. Kinay! Atan! Nan! Kalamig smile! oy, lamig kayo mga smile ba? One, two, three, uh, four. Yan ang ganda na gano'n mo. Pwede rin yun na maghatag. Left! A, tudlo, punit, ta.